Ang e-books ba at music downloads ay legal na produkto? Ang sagot ay 100% na yes. Una, dahil paubos na ang mga puno sa mundo, konti na lang ang mga paper tree at dahil nauso na ang computer at iPads, dumating na tayo sa punto na hindi na tayo gagamit ng papel sa school, kundi e-paper. At bilang estudyante, kaysa naman magdala ka ng 3 o 5 textbook sa school araw-araw, nauso na ang iPads at e-books. Alam mo bang sa Amerika, tumaas ang benta ng e-books ng 4,456% noong 2008 dahil nung taon na yon ay nakabenta sila ng 457 million na e-books. Habang bumagsak naman ang bentahan ng aktwal na libro. Yan ay ayon sa Association of American Publishers. 2008 pa yan. Paano pa ngayong 2013? Dito sa Pilipinas, lumalaki na rin ang market o bentahan ng e-books dahil dumadami na rin ang mga taong kayang bumili ng computer gadgets. Pangalawa, ang pag-download ba ng digital music ay legal na produkto? Siyempre yes na yes. Laos na kasi ang cassette tapes, CD o DVD, kaya mas patok ngayon ang pagbebenta ng mga kanta sa iTunes. Per download po ng kanta ang bilihan dyan. Pwede rin ang ringtones katulad ng mga natatanggap mong offers sa iyong cellphones. Kahit hindi buo ang kanta, paulit-ulit lang ang tunog, ringtone na. Narinig mo na ba ang Crazy Frog? Yung kanta na ang totoo ay hindi mo naman naiintindihan.
Dum dum bum ba dum bam bum ba dum bum bum ba ba bum bum bum.
What's going on?
Ding ding.
Alam mo bang ang ringtone pa lang na ito ay halos kumita ng kalahating bilyong dolyar? Dollars! At ito ay taong 2005 pa. Sa tingin mo naman, magkano ang kinita sa downloads nito na may 1 billion hits sa YouTube?
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자. 오빤 강남스타일.
Maraming bumibili, di ba? Pero sino lang ang kumikita? Siyempre, yung nagbebenta nito. Ngayon, ang P55.00 mo, meron kang 99 na e-books at meron ka 7 relaxing music at 70 music tracks. Sa tingin mo, nalugi ka ba sa P55.00 mo? Ang daming kapalit ng P55.00 mo at ang maganda dito, meron ka pang negosyo. Sa halagang P55.00, pwede ka pang kumita ng 5,000 o 50,000. Kung hindi ka pa nag-sign up, mag-register ka na for free sa link na nakikita mo sa iyong screen at magkita ulit tayo sa susunod na video. Kita kits!